Hello guys! Good afternoon! So ayan, gumawa nga kami ng suman ube char. Hindi ako gumawa guys. Ito nga pala yung balinghoy na dala ng aking mister. Ayan siya guys, ginawa, pinagawa ko ng suman. Sabi ko sa biyenan ko parang mas gusto ko yan. Favorite ko lagi kasi yan. Pag napunta siya guys, yan yung dinadala nila guys. Ang sarap. Yan yung biyenan ko guys. Shout out. Char. Ba, ang galing niyang magbalot. So, ayan na siya guys. Nagbabalot sila ng suman. Ayan guys, oh. So, ang naggadgad niyan yung aking bayaw. Shout out. Tapos, ayan siya guys, oh. Ganyan sila magbalot guys. Ang sarap, oh. Galing, no? So, ayan na guys. Yung aking hipag naman ay tinatali niya yung ano, suman. So, ayan siya guys, oh. Ayan, 'di ba? Ang galing. Tapos mamaya ayan, sasalang na siya guys, oh. Ayan. O, 'di ba? So, ayan na siya guys. After ng ano, tinanggal na siya, luto na. Yun lang. Bye-bye.